So, good day sa inyo mga partners. For this video, syempre, isa na naman tips at gabay para sa mga aspiring applicant natin. At syempre, para doon sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau, lalong-lalo na dito sa BJMP. Okay, so ngayon ang pag-uusapan natin mga partners ay meron kasing concern, no? May mga nagtatanong din sa akin kung saan nga bang bureau, no? Saan nga bang bureau magandang pumasok? Ayan. So, na-excite akong sagutin yung ganyang katanungan dahil, syempre, para magkaroon kayo ng idea kung alin yung napupusuan ninyong bureau. Okay, saan yung maganda, saan yung nakikita nyong fit kayo, no? Doon sa bureau na ito. So, syempre, bago na naman mapasarap yung ating kwento, ay ipapasok ko muna yung ating intro. Let's go. So, yun ang mga partners, no? So, meron tayong mga kapartners na nagtatanong. Okay? So, hindi naman masamang tanong ito. Okay? Hindi naman sila namimili. So, nagtatanong lang sila, syempre, para magkaroon sila ng idea kung fit nga ba sila doon sa bureau papasukan nila. Ang tanong kasi, sir, saang bureau, okay, saan nga bang bureau ang magandang pasukan? Okay? Tri-bureau ang kanyang binabanggit dito. Pag sinabing tri-bureau under ng DILG, so PNP, BFP, at syempre dito sa BJMP. Yung tatlo na yan, yung kanyang topic natin ngayon. Kung saan nga ba magandang bureau ang pasukan. Okay? So, syempre, hindi na dito mawawala yung hindi masyadong risking trabaho. Ayan. So, syempre, unahin natin yung PNP. Okay. So, by the way, sa mga pangarap talaga na tulad ko rin, no? Pangarap na makapasok sa serbisyo, wala akong pipiliin dyan. Okay, noon yan yung aking ano. Pero first choice ko talaga mga partners, no, is PNP. Dahil gawa nga ng tayo ay naging criminology, pumasok tayo sa criminology, yung ating isipan ay nakaline na talaga for PNP. Okay? So, yan talaga ang first choice ko noon, yung PNP. So, kaya nga tatlong beses tayo na slash PNP.
Hindi tayo tumigil, no? So, dito sa BJMP, pang-apat na apply ko na. First apply natin, buti nakuha natin. Okay? So, doon sa pinapangarap natin na bureau ay hindi tayo pinalad, gawa nga ng underheight lagi tayo, no? Sa BMI pa lang, no? First screening pa lang ng pag-a-apply ay nai-slash na tayo mga partner. So, no hard feeling na lang, no? So, masakit man, no? Laging ganun, pero always think positive pa rin, mga partners, no? So, hindi biro yung pressure, yung struggle na pinagdaanan natin bago tayo nakapasok dito sa BJMP. So, by the way, ayan, unahin natin yung tatlong bureau na yan. Saan nga ba magandang pumasok? Sa PNP, sa Bureau of Fire, or dito sa BJMP? Okay, so, dito sa PNP, okay, kung pangarap mo talaga, wala tayong magagawa dyan kung pangarap mo, di ba? Kung gusto mo talaga mag-PNP. So, dito sa PNP, no? So, dito is, masasabi kong risky talaga ang trabaho dito. Bakit kamo? Bakit kamo risky ang trabaho sa PNP? So, by the way, meron akong idea sa PNP dahil galing po tayo sa PNP. Naging NUP tayo, no? Non-uniform personnel tayo sa PNP. So, ang trabaho lang namin noon, sa opisina lang po kami. At, syempre, no, assign po tayo sa investigation. Sa investigation, sa Northern Police District, mga partners. So, kaya ko nasabing risky, no? Medyo talaga masabing mahirap ang trabaho ng PNP, no? So, sinasabi ng mga sibilyan natin, paupo-upo lang mga PNP, mga uniform personnel. So, by the way po, disclaimer, no? Lahat, yung tatlong bureau na po ito, lahat po ito mahigpit, no? Talagang hinihigpitan ng government natin lahat. Basta suot-suot mo itong uniforme na to, no? Lahat ng policy dapat dala-dala mo. Dapat alam mo ang policy ng bureau ang papasukan mo. Okay? Lahat po dito mahigpit, no? So, back to topic tayo sa PNP. Sa PNP, kaya nasabi kong risky ang trabaho, no? Nung ako'y assigned sa NUP, marami kaming hinawakan sa investigation, no? Marami kaming hinawakan na maraming kaso ang PNP personnel. Okay? So, from maliit na explanation into malaking kaso, yan ang hinawakan namin sa investigation unit. Okay. Maraming ini-endorse ang mga investigator namin from station into district office. Yan mga partners. So, bakit ko nasabing risky, no? So, by the way, ito for example lang naman ito mga partners, no? Pero based on my experience, no?
Sa maliit lang na, for example, kay ikaw ay nabigyan ng LO, letter order, na attend ng isang seminar or flag raising. Okay? Kaso, habulin ng explanation. So, lahat naman po yan, same. Pero ang PNP kasi is mainit sa mata ng sibilyan. Yan ang tatandaan ninyo mga partners. No, always silang nakikita sa community. Okay, dahil kapag ikaw ay assigned sa field, dapat lagi kang nakikita sa community. At syempre, mga partners, bawat galaw mo at suot-suot mo itong uniformado na to, mapa-PNP ka, mapa-BFP ka, mapa-BJMP ka, kapag ikaw ay nasa community, no? Lahat ng mata, lahat ng galaw mo ay may nakatingin sa'yo. At syempre, doon sa sector or saan yung nasasakupan mong lugar, kung saan ka naka-duty, no? Lahat ng galaw mo, lahat ng actions mo, dapat nakapaloob sa policy, okay, sa manual o sa standard operation manual ng inyong bureau. Once na lumagpas ka doon sa SOP na tinatawag o sa standard operation procedure o sa policies ng inyong bureau, una-una dyan, explanation. Sunod dyan is kaso. Pangatlo dyan is dismissal. Kapag hindi mo na-define or naipaliwanag ng maayos yung action mo doon sa pangyayari, doon sa iyong nasasakupan, kaso yun. At yung katumbas ng kaso na yan, mga partners, maraming mawawalang benefits sa iyo. Okay? So, sa mga aplikante, sa mga aspirant applicant natin na gustong pasukin ang PNP, mag-isip kayo. Sa ngayon, mainit ang mata ng mga sibilyan natin sa mga tropa natin sa PNP. No? So, nung ako'y NUP pa lamang, no, mga partners, marami ng ganyang problema. No? Naaawa kami sa mga pulis na may mga kaso, lalo-lalo na kapag ka ikaw ay patrolman, no? To call floral, mga partners. Lagi ka napapasama sa operation. So, risky. Risky ang PNP ngayon. Medyo mainit sa mata, no? So, by the way, pagdating sa salary, pare-parehas lang, mga partners. Okay, so, sa mga aspirant applicant natin na, syempre, pangarap na makapasok sa PNP, choice nyo yan. Okay, so dito, binibigyan ko lang kayo ng idea na sa higpit, no? Mas mahigpit yan sa PNP. Okay? So, marami akong batchmate na Sabi nga nila, kung may pagkakataon, ililipat sila sa ibang bureau. So, dahil una-una, sabi ko nga, kapag ikaw ay patrolman, kapag ikaw ay lowest mammal, mga partners, pag sinabing lowest mammal, ikaw yung pinakamababang ranggo, ikaw lagi yung isasalang sa mga operation. So, syempre, maganda rin yun dahil accomplishment din yun. So, syempre, sa accomplishment na yan, may mga kaakibat na mga, syempre, struggle na pagdadaanan. Okay, may mga bigat na, what you call this, pananagutan. Yan, yung operation. So, sa operation, sabi ko nga, hindi maiwasan yung mga lapses. Yung mga nasisilip ng mga lawyers natin, titingnan nila kung pasok sa standard operation procedure yung inyong ginawa. Kapag hindi, yan yung lapses nyo. Either, no? Kayo mababaliktad pa kayo, ba kayo pa ikasuhan. Yan, delikado. Medyo risky nga, sabi ko nga, pagdating sa PNP. For example na lang, no, kapag ikaw ay hindi naka-attend sa flag raising, kapag ikaw ay may letter order na ikaw ay attend sa flag raising or attend sa seminar, no? So, hindi mo naman sinasadya, nasiraan ka ng iyong sasakyan, no, ng motor, no? So, dapat within 24 hours, dapat makapag-submit ka ng iyong explanation na dahil, no, dahil hindi ka naka-attend doon sa flag raising, dapat submit ka kaagad with proof na talagang nasiraan ka. Kapag hindi mo na proof at wala kang explanation na pinasa, kasunod yung kaso ng mga partners. Kaya mahirap ngayon sa PNP. Risky. Pero sabi ko nga, kapag pangarap mo tulad ko, no? Kapag pangarap mo makapasok sa PNP, gustong-gusto mong maging police someday, choice mo yan. Kapag, ito, reminders lang sa mga aspirant applicant natin. Kapag ikaw ay pumasok sa serbisyo at nandun ka na, kailangan alam mo yung mga procedure. Pag-aaralan mo, hindi porke nakapasok ka na sa serbisyo, inassign ka dyan, dapat alamin mo kung ano yung mga standard operation procedure para hindi ka malagay sa alanganin, no? Kapag, for example, may nangyaring krimen, ano nga ba ang unahin mong gagawin? Di ba? Alamin mo muna. Huwag puro galaw ng galaw. Alamin mo muna ano ang dapat kong gawin, ano ang unang first step, di ba? Punta mo tayo ng barangay, ano bang gagawin, ganito, ganyan, para maiwasan yung mga lapses. Siyempre, para maiwas tayo sa kaso. Dahil ang uniformado ay lapitin sa mga kaso. Tandaan ninyo, kahit dito sa BJMP. Okay? So, sa PNP, sabi ko kapag pangarap ninyo, walang problema dyan. Choice nyo yan. Pero sa akin lang, sabi nga ng isang sarento sa PNP, sa ngayon, mahigpit ang PNP.
No, kunting galaw mo lang, kunting pagkakamali mo lang nandiyan social media. Kunting mali mo lang, either explanation or kaso ang nag-aantay sa'yo. Yan mga kapartners. Okay? So, kung alam mong fit ka rito, kung ikaw ay medyo may katapangan, at sanay ka sa mga operation, at syempre sa operation, by the way, no, hindi lang explanation, hindi lang kaso, kapag may lapses kayo, buhay mo rin yung kapalit dyan. Madalas, kapag ikaw tayo patrolman at corporal, mga partners, lagi kang naisasalang sa operation. Mga drug operation. So, kung gusto mo ng mala-action, araw-araw, na duty, okay, nag-PNP ka. Okay, kung fit ka dyan. Okay, so, hanggang doon lang muna, no, partners. And, syempre, sa BFP, no, tayo dahil nag-OJT tayo doon, mga partners, no. So, isa rin sa maganda, no, ang BFP, kung gusto mo ng tahimik na buhay. Ayan. <clears throat> So, by the way, sa BFP, ganun din po. Mahigpit din, lapitin din ang kaso. So, syempre, ang regional director or chief ng BFP ay talagang binabantayan yung galaw ng mga tao niya. Okay? So, isa rin yan sa may sasuggest ko sa inyo sa ngayon, ha, na magandang pasukin ang BFP. Pero, sa liit ng quota, medyo bardagulan ang pag-apply ng mga aplikante, no? So, best of the best yung makakapasok sa BFP. So, ang masasabi ko lang, goods, no? Sa ngayon, no, goods ang BFP, tahimik, no? Maganda ang duty. Siyempre, same salary lang din, no? At siyempre, isa sa kagandahan sa BFP, sa Bureau of Fire, ay meron silang mga allowances, no, na wala sa amin, sa BJMP and sa PNP. Dahil gawa nga ng, for example, sila, nagkakandak sila, no? Nagkakaroon sila ng kita. Nagkakandak sila ng mga building inspection, approval ng building, mga ganon. So, may other income yung bureau nila. So, kaya may mga extra allowances silang natatanggap. To. So, hanggang doon lang muna yung BFP. So, isa sa may sasuggest ko, tahimik. At syempre sa dutyhan, friendly ang BFP. Okay, mga partners, sa balita, tingnan nyo, wala masyadong pasaway na personnel ng BFP. Dahil disiplinado din, no? Bantay sarado sila ng bureau. Okay? So, yun. Fit. Kung gusto mo mag-fire, at syempre, kung gusto mo ng friendly, makakasama mo yung pamilya mo, makakapagtrabaho ka ng maayos, mag-fire ka. Okay? Gusto mo ng fire, choice mo yan. And then, syempre, mawawala pa ba dito sa BJMP? Okay, siyempre, ipi-flex natin yan. Okay, sa BJMP, isa lang masasabi ko dito, friendly, no? Friendly, family-friendly siya. Sabi ko nga sa inyo, kapag malapit lang din kayo sa pinag-dutyhan ninyo, makakauwi kayo ng maaga. Okay? May time kayo para sa pamilya ninyo. Yan. At syempre, tahimik dito sa BJMP.
So, by the way, no, dito sa BJMP, mahigpit din po, no? Mahigpit ang bilin ng bureau. Okay? So, by the way, kapag ka ikaw ay off-duty, bawal kang magdala. Dapat, no, bawal na bawal ka rin talaga magdala ng baril. Pero choice mo yan magdala ng baril. Okay? Pero sabi nga, nasa inyo kung magdadala kayo o hindi. Pero sabi nga ng bureau, sabi ng chief namin, kung hindi naman official yung lakad ninyo, unofficial or lakad nyo yung personal, wag na kayong magsuot ng ma-identify kayo na kayo ay BJMP, okay? Huwag kayong magsuot ng uniformado, uniform kapag pumunta kayo ng SM na personal lang naman, no? Magsibilyan na lang kayo. Ayan. Kung maaari, huwag na kayo magdala ng FA o firearms para iwas sa bala na. Okay? So, dito sa BJMP mga partners, mahigpit po kami dito. Okay? Pagdating sa pagsusuot ng uniforms, okay? Sa mga lakad na unofficial, dapat isantabi mo ang BJMP. Kung personal na lakad mo, personal mo yan. Wag mo na isama ang BJMP. Pag sinabing BJMP, wag isama, wag ka na mag-uniform, wag ka na magpa-identify. So yun mga partners, pagka personal na lakad mo ay bawal na bawal ka magpa-identify. So hindi naman bawal, pero wag naman yung garapalan, no? Yun ang ayaw ng bureau. Okay? Para syempre maiwasan. Dahil, by the way, no, reminders, hindi porket pumasok ka sa serbisyo, okay, ay nasa iyo na yung batas. Okay? Dito sa pinasukan mong bureau, no, sinasabi ng mga chief natin, ng mga sarhento natin, na huwag mong dalhin sa kahihiyan yung bureau. Paano po yun, sir? No? So, hindi porket police ka, hindi porket nasa fire ka, hindi porket dito sa BJMP, magwawala ka na, magsisiga-sigaan ka na. Kung may gagawin kang mali, huwag mo nang idamay ang bureau. Yan lagi sinasabi ng mga sarhento, yan lagi ang sinasabi ng bureau. Kaya sabi nga ng chief namin, sabi dito sa BJMP, no, kapag personal na lakad mo, wag na wag ka na magpa-identify na ikaw ay isang BJMP. Kasi once na-identify ka, for example, naka-uniform ka, tapos may personal kang lakad, no? Tapos, hindi naman sa pag-aano, may nangyaring hindi maganda at kasalanan mo at na-identify na BJMP ka. No? Hindi naman sasabihin na, ay, yan si Joan Artillo. No. Pag once na ikaw ay lumabas sa balita, ang sasabihin isang BJMP personnel o ang isang BFP personnel o ang isang PNP personnel. No? So, damay na. Damay na yung bureau. So, dito, isa sa Iniiwasan ng bureau na madamay ang bureau sa personal mong lakad. Ayun. Okay, mga partner. So, by the way, back to topic tayo. Okay. So, dito sa BJMP, masabi ko ay, sabi ko nga kanina, family friendly siya. May time ka para sa pamilya mo, may time ka para sa sarili mo, may time ka para magtrabaho. Okay? So, by the way, sabi ko nga, tahimik dito sa bureau namin. Dahil unang-una, bahay jail lang naman ang magiging buhay mo niyan. Pag nasa loob ka ng jail, doon ka lang. Yan ang area nyo, area of responsibility. Nagiging risky lang kapag ka escorting. Yan. So, syempre, hindi nawawala lahat ng risky dyan. Mafo-fire pag may sunog. Yan, risky rin yan. Sa escorting, rescue, for example, kayo ay magta-transport ng PDL, high profile. Ayan, pag sinabing high profile, mga kilalang tao. Medyo andyan yung delikado dahil prone sila sa ambush. Ayan. Mga high risk, no? Mga, for example, high risk natin, mga Abu Sayyaf, MILF, no? Yan, medyo risky. Escorting yan. Planado lahat ng inyong ruta, no? Kailangan may plan A, may plan B, <clears throat> may plan C. Ayan. So, yan ang risky sa BJMP, no? And then, pagdating ng panahon, no, nag-upgrade, nag-update, ay sa susunod makikita ninyo ang BFP and PNP na joint pagdating sa disperse, no, o sa mga nagrally, kasama na po ang BJMP. No, naka-shield na, okay, naka-armor na, at may probato na. Yan. So, soon, no, dahil sa other region, nagkakaroon ng joint training ang BFP, ang PNP at BJMP pagdating sa CDM. Yun yung may mga shield, yun yung may mga armor personnel, no? Sila yung mga for example, may mga rally, sila yung, for example, na nagkagulo, sila yung nagdi-disperse doon o pumipigil doon sa mga nag-rally. Okay. So, yun ang parang nag-update na, no? Nagkakaroon ng modification, nag-joint na ang PNP at ang BJMP. Dahil ngayon, ang bilang ng BJMP medyo tumataas na rin kami, no? Lumalawak na rin yung population ng BJMP personnel, no? Tumataas na. And yun, message ko sa ngayon, ha, sa ngayon, sa tatlong bureau, maganda pasukan ay ang Fire and ang BJMP. Ayan. So sa PNP, sabi ko nga sa inyo, galing ako ng PNP. Hindi ko kayo tinatakot, ha. So kahit dito naman sa BJMP ay prone din kami sa mga kaso. So yun nga lang, lagi kaming kino-counseling. O ayan, talk to troops ng aming chief.
Ng regional office, ng RD namin, no? Regional director na laging pinapaalala sa amin na wag na wag kayong gagawa na ikasisira ninyo o ikasisira ng bureau natin. Yan, lagi niya sinasabi. Okay, laging may paalala sa amin. Kaya yung mga personnel ng BJMP ay nag-iingat, no? Nag-iingat kami. Dahil once na nagkaroon ka ng kaso, maraming mawawalang benepisyo sa amin, no? Kaya sa inyo mga aspiring applicant, mag-isip mabuti kayo, no? Kung fit nga ba kayo dito sa bureau ng papasukan ninyo. Okay, kaya nandito ako para syempre mabigyan kayo ng konting tips at gabay sa bureau ng papasukan ninyo. Okay? So yun, lagi yan, piniplex ko lang dito sa BJMP. And then, salary, same lang naman ng PNP, BFP. Okay, same lang. Allowances, same lang din. Nagkakaiba lang sa mga, konti lang naman sa mga ibang allowances sa bureau, no? And then, sa BJMP, ay sabi ko nga sa inyo, may time ka sa family mo, may time ka sa sarili mo, may time ka sa trabaho mo. Ayan. And tahimik dito sa BJMP. At syempre, tahimik din sa BFP. Dahil iba ang trabaho. Okay? Iba ang trabaho natin sa, magkakaiba ang trabaho natin. Okay? Sa PNP kasi, more on community talaga sila. Okay? More on lahat ng kilos mo ay nakatingin sa'yo ang tao. Kahit sa amin naman. Kaya nga, laging sinasabi ng regional director namin na kung may personal lakad kayo, wag na wag na, no? Wag na wag na kayo magpa-verify na uniformado kayo. Okay, maging low profile lang. Dito nyo i-apply yung low profile. Yan. Iwasan ninyo yung makipag-away ng walang dahilan o kayo mag-uumpisa. No? Doon lang kayo sa gitna lagi. Kayo lang lagi yung umaawat. No? Gitna lang tayo. Gitna lang. Yan, mga partners. Para syempre, ma-avoid natin yung kaso-kaso, explanation na mahirap. Pag nagkaroon ka ng explanation, sa explanation pala mga partners, hindi na kayo makatulog ng maayos. No? Ba? Sabi ko nga, explanation, pag hindi mo na-define yung explanation mo, mapupunta yan sa kaso. Yan. So, iniwasan natin magkaroon ng kaso dito mga partners. Okay? And then, ano pa ba? Kagandahan sa BJMP. Off. Yan. Pag-uusapan natin ay off. By the way, sa day off, ang PNP meron din pong day off. Ang BFP meron din po. At syempre dito sa amin meron din po. Nagkakaiba lang, depende sa chief, no? Kung ano yung Mapagkasundo ang off ng isang unit. Ayan. Dito sa amin, hindi magkakaparehas yung off ng bawat jail, no? Sa amin dito iba. Iba. Iba yung off namin dito. Okay, nagkakaroon minsan sa loob ng isang linggo, meron kang 2 days off. So, 5 days duty ka, 2 days off. Ayan. So, minsan, meron ka rin sa amin, 8 hours duty po kami dito. Minsan, nagkakaroon ng 24 hours pag mga red alert. Ayan. So, dito is implemented na po yung 8 hours duty. Yan po. It depende naman. Depende yan sa chief. Okay? Depende yan sa chief kung ano yung gusto niyang mapag-usapan, mapagkasunduan ng tropa, kung ano gusto niyong off. Okay? So, yeah, sa PNP, medyo risky dahil kailangan talaga, no? Nakikita kayo in public, sa community. Ayan. So, dito, sa PNP, sa tingin ko, ha, sa BFP and BJMP, friendly, family friendly siya. Marami kang time. No? So, kung ano-ano yon, syempre, papyaw lang tayo. So, kailangan na yung galingan, no? Sana nagkaroon kayo ng idea doon sa kung saan bureau kayo gusto o fit kayo, no? So, hanggang dito na lang muna mga partners yung ating video. Medyo mahaba na rin, no? So, lagi kong sinasabi, laging maging mabuti sa kapwa. At yun. At syempre, maniwala sa taas. At syempre, bilang isang aplikante, be a confident para dala-dala mo lahat. Pa? And lagi ko sinasabi, no? Ingat kayo lagi. And saludo.